Hello kakabsat! Ngang nga ni kami ag man yan iti parda! Nay natay iti dati kakabsat ay kaya't kasawin na wani diti bulbulong nang tatta man yan nakarabrabir kaasin ni Apo Ado man ti iti ted pau isagpaw isagpaw ay ilauk-lauk ti masida sinigang, dinengdeng yay ati man ti tisabong na nagad adu kakabsat man naggaget nga talaga Kanain ko gaming nga sibugan kanayin nga sibugan kanda rin At Parda!

kamote man yung nagito yun yeah. no kanayon nga sibugan ka kapsat kit talaga nga permiti lumang to na pero barang agbalin to may nagito yung tabungaw mi nga nanumunga tabungaw mi at damit iti 2, 4, 6 nga poon dagito iti sagsa sa akit mayaten thanks god barang agbunga da mabalin dagito daduma dadung mga pardan tapan okay malo tapos dagito yung sitaw mi Mabalin nga ikan ni Daddy Joe ah. iti pagkalat ka tanan. Sapay ko matamang ted dati adu nga bunga. adapi kayo maglamlam yung iti nga parda kakabsat. Adot sabog na. <laughs> Talaga nga nagagat dati nga parda. May may isang nga puon. Pero nagmula na man parda. Ay, Mama, ay kita. parda nga balang nga ah. ang koy mulmula. Ay yung Kison. nga Okay? Eh? Utong. Utong. Ah. Tapos sa dami ti pipino okay. kidya nga ni ate. Ay, Pero nagbatit pa nga nagbunga matun. kita. Kita. dapat satu kakak si Pima neta. Oh, Tab, kabar, kabar tu tu. Eh, sayi ya para otong. Ah, <susuruh> tu di kamote, mabali nengga ketelenen. Eh, dan dah nak kita Tidak Atoy manmano ti nagbalin nga saluyot. luyot. Ito iti adu nagbaling nga saluyot. pero babatid dapay kapsat. Itoy ada iti mulak nga kamas inted ni mother dear ko. Mula na barbarin no mangted mang iti bagas ken bunga, aglalo bunga nagimas nga may deng-deng. Pero ada iti toy ti at ano ba yon? palang pero kakabsat sa bali narigat nga uh, biag palang pero pinadas ko lata try and try na talaga uh, palang pero agyel yelo da mga kakabsat kasi man hindi nagmula na kung agyel yelo da tada ne eh agyel yelo da sa bali nga hanga hanga kaslaken dito yung kamas ko nga ko ha na na green na permi dai ka yelo eta kat hanga dumakkel dumakkel pero hanga mangted itibunga na kakabsat, kaslamarigatan. marigatan Yay. Yeah. So, dati tinanong mga mini garden ni mga mangmang ter grasya kada kami. Yay. Yeah. Thank you, kakabsat. Bye-bye. Erdoin, vamos!